Marian POV. Tapos na ang kasal namin ni Gio. As in hanggang ngayon lutang pa rin ako. Hindi ako makapaniwala sa bilis ng pangyayari. Hindi ko alam kung paano umakto. Basta sa kaloob-looban ng puso ko natatakot ako. Nandito ako sa aking kwarto ngayon para ayusin ang mga gamit ko. Kailangan ko nang sumama kay Kuya Gio kasi yan ang napag-usapan bago ang kasal. Kahit masama ang loob ko sa aking mga magulang dahil sa halos ipagtabuyan nila ako, wala akong magagawa. Kailangan ko silang sundin kahit labag sa aking kalooban. Nakaharap ko na din ang mga magulang ni Kuya Gio at hindi ko alam kung paano aakto sa harap nila. Alam ko ang pagkakaalam nila si Ate Aya ng girlfriend ng anak nila. Siguro ang baba ng tingin nila sa akin. Mukhang mababait naman sila. Pero malay ko ba kung nagkukunwari lang sila? Ang alam ko kasi sa mga mayayaman, estrikta sila at mahirap pakisamahan. Si Kuya Gio naman alam kong galit siya sa akin. Kuya ang tawag ko sa kanya kasi yun ang nakasanayan ko noon pa. Nakikita ko sa mga mata niya ang galit at pagkapuot sa akin tuwing tinititigan niya ako. Ay, hindi ko alam ang gagawin ko. Hindi pa kami masyadong nakakapag-usap nila Mommy at Daddy, pati na din si Ate Ayan. Basta sabi lang nila hindi na daw ako pwedeng magtagal dito sa bahay kasi nasasaktan si Ate Ayan sa mga nangyari. Nasasaktan din naman ako ah. Hindi ko nga alam kung bakit nangyari lahat ito. Alam kong mas mahal nila Mommy at Daddy si Ayan kaysa sa akin. Minsan napapaisip ako kung anak ba talaga nila ako. Kasi kahit noon hindi ko maramdaman na nag-e-exist ako sa pamilyang ito. Si Ate Ayan lagi ang kanilang pinapaboran. Lahat ng gusto ni Ate binibigay nila, samantalang wala silang pakialam sa akin. Nakakalungkot lang kasi hindi ko maramdaman kung importante ba ako sa pamilyang ito. Sa ngayon naalis na ako sa bahay na ito. Hindi ko alam kung anong kapalaran na naghihintay sa akin. Hindi ko pa din nabanggit sa mga kaibigan kong kinasadlakan kong sitwasyon ngayon. Tiyak na magugulat sila kapag nalaman nila na kinasal na ako. Tsaka ko na lang siguro sasabihin sa kanila pagpasok ko sa school. Sa ngayon, kailangan ko muna mag-focus sa kung anong buhay ko ngayon kasama si Kuya Gio. Sana lang maging mabait siya sa akin at huwag niyang isisi sa akin ang nangyari. Oh, tapos ka na bang mag-ayos ng mga gamit mo? Kanina pa naghihintay si Gio sa'yo sa baba. Bilisan mo ang kilos mo. Kahit kailan napakalamya mo talaga. Pabuliyaw na sabi sa akin ni Mommy. Malapit na po, Mommy. Inaayos ko lang tong mga gamit ko sa school. Sinisigurado ko na wala akong nakalimutan. Sagot ko kay Mommy. Ngayong kasal na kayo ni Gio, siya na ang bahala sa'yo. Wala na kaming pakialam kung ano man ang desisyon niya tungkol sa pagsasama niyo. Next week, pupunta ang ate mo sa New York para ituloy at tuparin ang kanyang pangarap na maging modelo at para na din makalimot.
Pahayag ni Mommy. Nagulat man ako sa sinabi nito, hindi na lang ako kumibot, ipinagpatuloy ko ang aking ginagawa. Alam ko noon pa pangarap ni ate na umalis ng bansa at pumunta sa New York para maging sikat na modelo. Mommy, sana mapatawad ako ni ate sa mga nangyari. Kahit ako naguguluhan pa rin hanggang ngayon, bakit nangyari ito? Malungkot kong sabi. Ang sabihin mo, pinairal mo ang kalandian. Ay, ewan ko ba kung kanino ka nagmana. Puro pasakit ang binibigay mo sa pamilyang ito. Pagalit na sambit ni Mommy sa akin. Ang sakit mo naman po magsalita, Mommy. Alam ng Diyos na hindi ko ginusto lahat ito. Tumutulo ang luha ko na sabi sa kanya. Tigilan mo na nga yung kadramahan mo. Bilisan mo nang kumilos para makaalis na kayo. Galit niyang sabi. Wala itong pakialam sa nararamdaman ko. Siguro wala talaga itong pagmamahal na nararamdaman sa akin. Kung ituring ako parang hindi ako nito anak. Lalong naguunahan sa pagtulo ang aking luha sa sinabi ni Mommy. Masakit para sa akin na marinig ang mga masasakit na salita. Parang hindi talaga nila ako anak. Hindi ko man lang maramdaman na mahal nila ako. Mom, bakit po ganyan kayo sa akin? Bakit hindi ko maramdaman na mahal niyo din ako? Hindi ko natiis na sabi sa kanya. Ay nako, tigilan mo nang hayang kadramahan mo na yan. Alam na natin pareho na lamang si ate mo sa lahat ng bagay. Siya ang magdadala ng swerte sa pamilyang ito. Ikaw, ano ang ambag mo sa pamilyang ito? Galit na sabi ni Mommy. Mula noong bata palaging nagbibigay ng karangalan sa pamilya natin si Ate Ayan mo. Palagi siyang panalo sa mga pageant na sinasalihan niya. Matalino ang ate mo at may pangarap sa buhay. Eh ikaw, anong meron ka? Di ba wala? Wala kang pangarap sa buhay. Kaya wag mo akong tanungin bakit mas pinapaboran namin si Ate Ayan mo kesa sa'yo. Kasi mas marami siyang lamang kesa sa'yo. Mahabang litanya ni Mommy sa akin. Lalo akong napaiyak sa mga sinabi ni Mommy sa akin. Ang sakit na marinig sa sarili mong ina na kinukumpara ka sa kapatid mo. Parang tinutusok ng karayom ang puso ko. Hindi na lamang ako umimik at ipinagpatuloy ko na lang ang pagliligpit ko sa aking mga gamit. Masama ang loob ko kay Mommy, pero ayaw ko na lang magsalita kasi baka lalong madagdagan ang sama ng loob ko sa kanya. Sige na, bilisan mo na ang kilos mo at baka mainip na si Gio sa paghihintay sa'yo. Sabay labas sa aking kwarto ni Mommy. Sakay na ako ngayon sa sasakyan ni Gio. Nasa passenger seat siya kasi may driver naman at ako naman nandito sa likod ng kotse. Tahimik lang kami habang umuusad ang sasakyan. Pagkatapos ng kasal namin ni Gio, agad na umalis ang mga magulang nito.
Liban sa seremonya ng kasal na ginanap sa library ng bahay namin, wala nang ibang ganap. Walang kahit kaunting salo-salo o reception katulad ng isang pangkaraniwang kasal. Tanging ilang piraso lang ng papel ang nagbubuklod sa aming dalawa. Hindi ko na din nakita si Ate Ayan bago kami umalis. Ayon kay Daddy, nagkulong daw ito ng kwarto at ayaw munang makipag-usap kahit kanino. Hindi ko alam kung saang bahay ako dadalhin ni Gio, pero sana maging okay ang lahat sa amin. Sana hindi niya ituloy ang pagbabanta ng gagantihan niya ako kasi nakipaghiwalay sa kanya si Ate Ayan.
Manong, idiretso mo na lang sa mansyon ang kotse. Hindi pwedeng sa dream house namin ni Ayan titira si Marian. Para sa aming dalawa lang yon. At hindi pwedeng tumira kahit sinong babae doon.
Narinig kong sabi ni Gio sa kanyang driver. Parang kinurot ang puso ko sa narinig. Hindi na lang ako umimik dahil alam kong wala akong karapatan na magreklamo. Maya-maya pa'y pumasok kami sa maluwang na bakuran. Nalulula ako sa ganda ng bakuran. Parang nasa isang paraiso ako, hindi ko akalain na ganito sila kayaman. May sumalubong sa amin na isang naka-uniform na katulong.
Magandang hapon, senyorito.
Magalang na bati niya kay Gio.
Manang Delia, dalhin mo si Marian sa service quarter. Bagong kasamahan niyo siya dito. Ituro mo sa kanyang lahat ng dapat niyang gawin.
Sabi ni Gio. Natulala ako sa kanyang sinabi. Hindi ko akalain na gagawin niya pala akong kasambahay. Sa bagay, ito sigurong sinabi niyang ganti sa akin sa nangyari. Hindi ako umimik at nakayuko lang.
Ano po? Sabi ni Madam Sara, asawa niyo po siya.
Gulat na sabi ni Aling Delia.
Hindi, Manang. Wala akong asawa at kahit kailan hindi ko siya pwede na maging asawa.
Nakatiimbagang nasagot ni Gio.
Ah, ganun po ba? Sige po, masusunod po. Iha, halika, sumama ka sa akin at ituturo ko ang magiging kwarto mo.
Baling sa akin ni Aling Delia.
Mang Raul, ibaba mo ang mga gamit ni Marian sa kotse at dalhin sa quarter niya.
Utos ni Gio sa kanyang driver.
Masusunod po, senyorito.
Sagot naman ni Mang Raul.
Ano itong narinig ko na sa servant's quarter tutuloy si Marian? Gio, anong ibig sabihin nito? Ano bang kalokohan ang pumasok dyan sa utak mo?
Biglang sulpot ni Tita Sara.
You heard it right, Mom. Sa servant's quarter tutuloy si Marian. Kasi kahit kailan hindi ko siya matatanggap bilang asawa. Iisang babae lang ang gusto kong maging asawa. At yun ay walang iba kundi si Ayan.
Sagot ni Gio.
Gio, magdahan-dahan ka nga sa pananalita mo. Nasa harap mo ang asawa mo. Hindi mo man lang naisip na nasasaktan siya dyan sa lumalabas sa bibig mo.
Saway ni Tita Sara.
No, Mom. Tingin ko walang pakiramdam ang babae na yan dahil sa ginawa niya sa amin ni Ayan.
Sagot ni Gio.
Gio, kailan ka pa naging ganyan? Hindi ka namin tinuruan ng daddy mo para manakit ng damdamin, lalo na't asawa mong nasa harap mo.
Nagagalit na sagot ni Tita Sara.
Sa kwarto mo dapat tutuloy si Marian dahil asawa mo siya,
sabi ni Mommy kay Gio.
No, ma'am. Wala akong asawa. At ako ang magdedesisyon kung saan ang magiging kwarto ni Marian dahil may atraso siya sa akin.
Sagot ni Gio.
Lalong big no, anak. Huwag mong gawin ito sa asawa mo. Kahit anong mangyari, asawa mo na si Marian. Kaya dapat lang naturuan mo ang sarili mo na irespeto siya bilang iyong katuwang sa buhay.
Paliwanag ni Tita Sara.
Hindi siya tutuloy sa kwarto ko, ma'am. Dahil kapag ipipilit niyo ang gusto niyo, hindi na talaga ako uuwi sa bahay na ito. Ayaw kong makasama ang babaeng yan.
Sagot ni Gio. Para akong sinampal sa narinig ko. Masakit ang mga binitiwan na salita ni Kuya Gio. Hindi talaga maikakaila na galit siya sa akin. Tita Sara, okay lang po. Sa servant's quarter na lang po ako tutuloy. Huwag na po kayong magtalo. Kimi kong sabi kay tita. Nahihiya ako sa mga nangyari dahil sa akin mukhang magkakasamaan pa ng loob ang mag-ina.
Call me mommy, Marian. Simula nang kinasal kayo ni Gio, mother-in-law mo na ako. Kaya dapat lang na mommy at daddy na din ang tawag mo sa amin ni Tito Russell mo.
Sabi sa akin ni Mommy Sarah. Nagulat ako sa sinabi nito. Hindi ko akalain na ganito ito kabait. Wala akong nakitang panghuhusga sa mga tingin nito sa akin. Parang tanggap nito ang mga nangyari. Sige po, Mommy. Nauutal kong sagot dito. At nang napadako ang tingin ko kay Kuya Gio, matalim itong nakatitig sa akin. Nakakatakot siyang tumingin.
Gio, kung hindi ka pa ready na makasama ang asawa mo sa kwarto mo, pwede siyang tumuloy sa isa sa mga kwarto dito sa bahay. Marami tayong bakanteng kwarto dito sa bahay na maging komportable si Marian. Huwag ka sanang maging malupit sa kanya. Napakabata niya pa para magdusa.
Mahinahong wika ni Mami Sarah.
Bahala po kayo, Mami. Basta wag lang sa kwarto ko dahil kahit kailan hindi ko matatanggap ang babaeng yan. Sige po, papasok na ako sa loob. Walang patutunguhan itong pag-uusap na ito.
Sabay talikod ni Kuya Gio sa amin.
Iha, halika na. Ituturo ko sa'yo ang magiging kwarto mo. Pagpasensyahan mo sana muna ang asawa mo, ha?
Malambing na sabi sa akin ni Mami Sarah. Hindi po ba kayo galit sa akin?
Ako po kasing sinisisi ng lahat kaya po nangyari ang gulo na ito. May namuong luha sa aking mga mata na tanong kay Mami Sara.
Iha, wala ako sa lugar para husgahan ka. Hindi ba 18 ka pa lang? Napakabata mo pa para sa ganitong klaseng problema.
Nakangiti na sagot ni Mommy. Hindi ako makapaniwala na ganito pala kabait ang mami ni Kuya Gio. Akala ko talaga istrikta siya kasi hindi siya kumikibo kanina nung ikinakasal kami ng anak nila. Salamat po, Mommy. Ang bait niyo po pala. Nakangiti kong sagot sa kanya. Tinitigan niya ako sa mukha at hinahaplos niya ang aking pisngi. Medyo masakit pa rin ang aking magkabilang pisngi dahil sa sampal na binigay sa akin ng aking ina kaninang umaga.
Halika na, iha, ituturo ko sa'yo kung saan ang magiging kwarto mo.
Sabay hawak sa aking kamay ni Mami Sara.
Mang Raul, isunod niyo ang mga gamit ni Marian sa kanyang kwarto.
Utos ni Mami kay Mang Raul.
Opo, madam.
Sagot ni Mang Raul.
Let's go, iha.
Sabi ni Mami sa akin. Hindi ako makapaniwala sa sobrang ganda ng kwarto na ibinigay sa akin ni Mami Sara. Kulay pink ang kabuuan ng kwarto. At talaga namang kitang-kita ang karangyaan sa gamit na nasa loob nito. Malayong malayo ito sa itsura ng kwarto ko sa aming bahay. Hindi ko ma-imagine kung gaano sila kayaman.
Ito ang magiging kwarto mo, iha. Yung sa kabilang pinto naman na nadaanan natin kanina, yun ang kwarto ng asawa mo.
Nakangiti na sabi sa akin ni Mami Sara. Ang ganda po ng kwarto na ito, Mami. Salamat po. Nakangiti kong sabi sa kanya.
Bueno, iha. Magpahinga ka muna. Alam kong pagod ka. Ipapasundo na lang kita mamaya sa katulong kapag kakain na ng hapunan.
Sabi ni Mami Sara sa akin. Salamat po ulit, Mami. Nahihiya akong sabi sa kanya. Ngumiti lang siya sa akin at lumabas na ng kwarto. Nang mapag-isa ako sa kwarto, nakatulala akong nakatingin sa kawalan. Ano kayang maging kinabukasan na naghihintay sa akin sa bagong yugto ng buhay ko? Very thankful ako kasi mabait si Mami Sara sa akin. Natatakot ako kay Kuya Gio, na asawa ko na ngayon. Iba siya kung tumitig sa akin. Masakit at matalim. Kitang-kita ang galit niya sa akin. Masakit sa akin dahil pinagbibintangan nila ako na ako ang may kasalanan. Hinaplos ko ang aking pisngi na may namumula pa dahil sa sampal na ibinigay sa akin ng aking ina. Malungkot akong napabuntong hininga. Hindi ko alam kung anong kapalaran ang naghihintay sa akin. Para na din kasi akong itinakwil ng sarili kong pamilya. Galit silang lahat sa akin dahil sa mga nangyari. Well, hindi ko sila masisisi. Kasi noon pa man paborito na nilang anak si Ate Ayan.
Marian, POV. Nagising ako ng mga 6 o'clock ng gabi. Agad akong bumangon at nagpunta sa CR para maligo. Ginawa ko ang aking routine at nagbihis. Saktong katatapos ko lang magbihis nang may marinig akong kumakatok sa pinto ng room ko. Agad ko itong pinagbuksan at nakita ko ang isang naka-uniform na katulong. Nasa late 20s pa lang siguro ang edad nito. "Senyorita, kakain na daw po. Nasa dining na sila senyor at senyora. Hinihintay na po nila kayo." Wika nito. "Sige po, bababa na po ako. Tsaka po, huwag niyo na akong tawagin na senyorita. Nakakahiya po kasi, tsaka halos magkasing edad lang yata tayo." Nakangiti kong sabi dito. "Ano nga palang pangalan mo?" Tanong ko dito. "Naku, magagalit po sila senyora at senyor kapag hindi ko kayo tinawag na senyorita. Asawa po kayo ni Senyorito Gio kaya dapat lang po na senyorita ang tawag namin sa'yo." Paliwanag niya sa akin. "Ako nga po pala si Lisa. Isa po akong kasambahay dito. Kung may kailangan po kayo, pwede niyo po akong utusan." Nakangiti niyang sagot sa akin. Ngumiti ako sa kanya at hindi na lang umimik. Nagsimula na kaming maglakad papuntang dining area. Palinga-linga ako habang naglalakad para ma-memorize ko yung parte ng bahay na dinadaanan namin. Grabe, feeling ko maliligaw ako sa bahay na ito. Sobrang laki kasi talaga. At ang hagdan ay paikot at talaga namang napaka-elegante na disenyo. Nang makarating kami sa dining area, nadatnan namin sila Mami Sarah, Daddy Russell at Kuya Gio, ang aking asawa. Sa isip-isip ko nakakahiya kasi parang ako na lang ang kanilang hinihintay. "Good evening po," bati ko sa kanila. "Pasensya na po at ako na lang yata ang hinihintay." Nahihiya akong sabi habang iniiwasan ko na tumingin sa gawin ni Kuya Gio.
"Oh, nandito ka na pala, iha. Hindi, okay lang. Hindi naman kasi kita nasabihan kung anong oras ang hapunan dito sa bahay. At isa pa, sabi ko naman sa'yo na ipapasundo kita sa katulong kapag kakain na. Maupo ka na at mag-umpisa na tayong kumain."
Nakangiti na sabi sa akin ni Mami Sarah.
"Diyan ka na umupo sa tabi ng asawa mo, Marian. Gio, ipaghila mo ng upuan ng asawa mo."
Utos ni Daddy Russell kay Gio.
"Kaya niya nang gawin yan, Dad."
Bugnot na sagot ni Gio. "Naku, okay lang po. Kaya ko naman po." Nahihiya akong sabi sa kanila. At agad na hinila ang upuan at umupo. Naiiling-iling na lamang si Daddy Russell at halatang hindi nito nagustuhan ang inasal ng kanyang anak.
"Bueno, iha, di ba nag-aaral ka pa?"
Tanong ni Mami Sarah sa akin.
Opo, Mommy. Sa Monday po may pasok ako. Sagot ko kay Mommy.
Anong year ka na ba at anong course mo?
Tanong sa akin ni Mommy Sarah. Second year college po at BSBA, Bachelor of Science in Accountancy. Ang course ko sa St. John University po. Sagot ko kay Mommy.
Hindi ka na papasok sa school. Hindi na kailangan kasi kaya naman kitang buhayin.
Biglang sabat ni Kuya Gio.
Anong hindi na mag-aaral? Gio, narinig mo ba ang sinasabi mo? Bakit mo pahihintuin sa pag-aaral ang asawa mo? Hindi porket asawa mo na siya, pagbabawalan mo na siya sa kung anong gusto niya. Hindi magandang pag-uugali yan, Gio. Hayaan mo ang asawa mo kung anong gusto niyang gawin. Hayaan mo siyang ituloy ang kanyang pag-aaral.
Biglang sagot ni Mami Sarah. Gulat akong napatingin kay Mami Sarah. Sa kaloob-looban ng puso ko, very thankful ako kasi naramdaman ko ang kabaitan ni Mami Sarah sa akin. Nagawa niya akong ipagtanggol sa sarili nitong anak.
Mommy, hindi na niya kailangan pa mag-aral. Para saan pa? Gusto ko dito lang siya sa bahay at tumulong sa mga gawain dito. Diyan siya nababagay dahil sa laki ng kasalanan na kanyang ginawa.
Halata sa boses ni Gio ang tinitimping galit habang sinasabi ang bagay na yon. Agad naman akong napayuko habang pinipigilan na lumabas ang luha sa aking mga mata.
Hindi mo siya pinakasalan para gawing alila sa pamamahay na ito, Gio. Asawa mo si Marian. Kaya dapat lang na tratuhin mo siya ng maayos. Gio, alam kong galit ka kay Marian dahil sa mga pangyayari. Pero wag naman na pati edukasyon niya ay maapektuhan. Ipagpapatuloy niya ang pag-aaral niya sa ayaw at gusto mo.
Sagot ni Mami Sarah.
Sorry, Mom. Pero sa pagkakataon na ito ako po ang masusunod. At kapag ipilit niyo yan, mapipilitan akong ilipat sa ibang bahay si Marian para masunod ang gusto ko.
Giit ni Gio.
How dare you? Tinatakot mo ba ang sarili mong ina, Gio? Russell, tingnan mo nga ang ugali ng anak mo. Siya ba ang anak natin?
Galit na si Mami Sarah.
Enough, Gio. Walang aalis sa bahay na ito kapag hindi ko sinasabi. Walang dahilan para dalhin mo sa ibang bahay ang asawa mo. Alam ko na ang tumatakbo dyan sa utak mo. Dumito muna kayo dahil baka kung ano pa ang gawin mo kay Marian.
Sagot ni Daddy Russell. Hindi na umimik si Gio sa sinabi ng daddy niya. Malaki ang paggalang niya sa kanyang ama, kaya kahit labag sa kalooban hindi na siya sumagot pa. Maya-maya pa'y tumayo ito at nagpaalam na aalis muna. Halata sa mukha nitong matinding galit na hindi mailabas dahil na rin sa malaking respeto nito sa mga magulang.
Huwag mo nang pansinin ang asawa mo, iha. Kami ang bahala sa pag-aaral mo. Makakatapos ka sa kurso na gusto mo kahit tutol pa ang asawa mo.
Malambing na sabi ni Mommy.
Sige na, kumain na tayo. Hayaan mo na lang muna si Gio. Pasasaan ba't matatanggap din niya ang lahat? Sa ngayon, huwag mo na lang muna siyang pansinin, iha. Mag-focus ka muna sa sarili mo, lalong-lalo na sa iyong pag-aaral.
Wika ni Daddy Russell. Thank you po, Mommy. Thank you din po, Daddy. Nakangiti kong sabi sa kanila. Hindi ko akalain na ganito kaayos ang pagtanggap nila sa akin. Ibang-iba ang ugali nila sa kinalakihan kong tunay na mga magulang. Tapos na kaming maghapunan at nandito ako sa aking kwarto. Naghahanda na ako para matulog. Nagpapasalamat ako at mabait ang mga in-laws ko. Sila na daw ang bahala sa pag-aaral ko na labis kong pinagpapasalamat. Ihahatid at susunduin ako ni Mang Raul sa school na labis kong tinutulan pero ayaw pumayag ni Mommy. Ayaw daw nila akong mahirapan. Binigyan na din nila ako ng cash na isang bundle na tigi 1,000 para sa aking allowance. May kasama pa itong ATM card na nakapangalan sa akin. Nahihiya man akong tanggapin ang mga ito pero ipinilit ito sa akin ni Mami Sarah. Halos hindi ako makapaniwala.